Gusto niyo rin bang maglaro ng Minecraft kasama yung mga kaibigan nyo? Pero hindi nyo alam kung paano mag-set up ng server or paano gumawa ng server? Well, don't worry dahil sa video na to ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng Minecraft server para makapag-multiplayer na kayo kasama yung mga kaibigan ninyo. Kasi mas masaya yun, di ba? Ituturo ko rin sa inyo kung paano mag-add ng one player sleep, i-on yung coordinates at yung days played, at kung paano i-on at mag-add ng whitelist sa server ninyo. So, wag na nating patagalin and let's go! So, open up nyo lang yung browser nyo. Gamit ko dito is Google Chrome. And search nyo lang aternos.org. Siguro familiar na kayo dito, pero bakit nga ba Aternos gagamitin natin dito? Simple lang dahil libre siya. So yes, wala kayong babayaran dito kahit piso. And nasa PC ako ngayon, pero kahit naka-mobile kayo is pwedeng-pwede nyo pa rin magawa ito. Sundan nyo lang yung steps na ipapakita ko sa inyo. So pagka-click nyo ng play, click nyo lang yung create a server. And so sa video na to is Bedrock server muna tayo magpo-focus. Pwede rin yung Java. So next video naman kakover natin yan. So ayan, pwede nyo lagyan ng name and then click nyo na yung create. So ayan, your server is ready. So click natin yung skip, ayan, para makapunta na tayo sa ating dashboard. At ito na yung server natin. So pinakauna natin gagawin ay pindutin yung start button at i-accept yung EULA. Click nyo lang yung green button na yan. So pati yan, lahat ng green button i-click nyo. So yung mga lalabas na sa screen pala. So wait lang natin na mag-online yung server. So magsasend din niya ng notification or may maririnig kayo na sound pag okay na siya. So punta tayo naman dito sa console. Ayan. So dito sa console is, ayan, online na yung server. So dito sa console makita nyo yung version. Ayan, yung latest version yan as I'm recording this video, 1.21.93.1. So dito naman sa options, sorry. So ayan, may ads, close lang natin yun. And dito pwede nyo i-configure yung server nyo. So ayan, yung slots, pwede nyo dagdagan, bawasan. And difficulty, pwede nyo adjust. So try natin i-hard. Ayan, and allow list, pwede natin i-on yan. So allow cheats, off na rin. So yung allow list pala is ginagawa niyan yung mga nasa allow list or whitelist lang yung mga ka-join sa server nyo. So yung mga invited players lang yung mga ka-join. So yung resource pack required naman, pag in-on nyo yan, is hindi gagana yung mga resource pack ng mga players dun sa loob ng server. So maganda rin yun pang counter sa X-ray para pag gumamit sila ng X-ray resource pack, hindi siya gagana sa server. So pagtapos nyo mag-configure, balik tayo dito sa ating dashboard, click nyo na yung server, and then restart lang natin. So wait natin, mag-online ulit yung server. So ayan, online na yung server and pupunta naman tayo dito sa console. Ayan. So dito tayo magko-command and pinakauna natin gagawin dito ay mag-add ng one player sleep. So napakasimple lang nun, gagawin nyo lang is type nyo itong command na ito, gamerule space player sleeping percentage. Ayan.
and then space 1 or 2. So lagay na lang natin 1 and then click enter, or may send button yan kung nasa mobile kayo. So inon ko pala yung whitelist, kaya i-add ko yung sarili ko sa whitelist para maka-join ako. So yan lang yung command, whitelist add space yung gamer tag nyo or yung gamer tag ng player na i-add nyo sa whitelist. So make sure na tama yung gamer tag and then magre-reply yung console na player added to allow list. Ibig sabihin, na-add na siya sa whitelist. Pwede rin dito sa player, so ayan yung allow list, pwede kayong mag-add dito. Pwede rin dito sa, ito naman yung OP pala, sorry. So dito sa OP, ito yung player na magiging operator sa loob ng server. Pagka-join ko, ayan, magiging operator na ako kasi nandun na sa operator or OP yung gamer tag ko. So ayun, nandito na ako sa Minecraft and tatry na natin mag-join dun sa server na ginawa natin. So click lang natin yung add server. Sa server name, kahit anong ilagay nyo, okay lang yan. So for example, lagay ko dito subscribe, just to remind you na mag-subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe. So yung IP, ayan, yung address, yan pala yung IP niya or server address. Nalagay ko na siya. And then ito naman yung kanyang port. So click lang natin add server and nandun yun sa pinakababa. So ayan siya. And then click lang natin yung play. At ayan, joining na tayo sa server. So wait na lang natin. So depende to sa internet connection nyo kung gaano katagal. Pero mostly is mabilis lang to guys na maka-join sa server. At ayun, nandito na tayo sa server na ginawa natin. So ayan, generate lang muna natin yung world. So mag 360 view lang tayo or iikot lang natin yung character natin. So ayan. And medyo delay siya pero it's still playable. So very playable nito. So actually yung Aternos napakatagal na niyan and thankfully nandito pa rin sila until now. So pwede pa rin kayong makapaglaro ng Minecraft kasama yung mga kaibigan nyo sa pamamagitan ng server gamit yung Aternos nang wala kayong binabayaran. So yun yung maganda dito. So hindi nga lang siya 24/7 pero okay na rin kasi libre lang naman siya. So ngayon naman is napapansin nyo hindi naka-show yung coordinates. So lalagay lang natin dito sa console ulit. Command natin gamerule space show coordinates, ayan, space true. Ayan, so true or false lang yan sila. True means naka-on, false means naka-off. So ayan, meron tayong coordinates. So kung gusto nyo naman i-on yung days played para nakikita nyo kung ilang days na or ilang Minecraft days yung server nyo, type nyo lang gamerule space show days played space true. So ayan, at meron na tayong days played. So 0 pa yung days kasi kakasimula pa lang naman natin. So yung mga commands pala ilalagay ko na lang din dyan sa description para pwede nyo siya i-copy paste na lang.
So para maset pala yung world spawn, kunin ko lang yung coordinates. So kinopy ko lang yun. Pwede nyo yun i-on sa coordinate UI, copy at tatawag doon, nasa creator sa settings ng Minecraft ninyo. So set world spawn lang, tapos lagay ko yung coordinates at masaset na yung world spawn kung saan ako nakatayo. And just like that, meron na tayong server. And sa ngayon wala pa siyang mods or add-ons kasi di pa natin siya nilalagyan. Pero kung gusto nyong malaman kung paano siya gawin, mag-comment lang kayo dyan and itatopic natin yan sa next video. So ayan, game test lang tayo and sobrang playable naman ng server. Ayan, so di naman siya ganong ka-delay. So medyo delay lang siya pero it's still very playable. And of course, higit sa lahat, libre lang siya guys. So pwede kayong maglaro dito hanggat gusto nyo, wala kayong babayaran kahit piso. And hindi nga lang pala siya 24/7. So pag walang tao sa server is mag-o-offline yung server. Pero pag nag-offline siya, punta lang ulit kayo dun sa Aternos dashboard ninyo at i-click nyo lang ulit yung start at mag-o-online na ulit siya. And ayun, ganun lang kadali mag-set up ng server sa Aternos. So hanggang dito na lang muna yung video natin. And kung meron kayong mga tanong or medyo nalilito kayo kasi di ako ganun kagaling mag-explain, is i-comment nyo lang dyan sa comment section natin and tatry kong sagutin yan. So I will answer as many comments as possible at yung mga kaya ko lang din sagutin na comments. So ayan, hanggang dito na lang muna tayo. And sa mga nagtatanong pala kung meron ba akong Minecraft server, yes, may server po ako. Crossplay server yon, Java and Bedrock, para sa mga channel members natin dito sa YouTube. So kung gusto nyo mag-join, join na kayo sa channel membership natin and it will also support the channel. At kung nakatulong sa inyo yung video na to is please leave a like and kita-kits tayo sa next video. Goodbye!